Look at this!
Kalahating tao, kalahating ahas? Ang ganitong kwento ay hindi na bago sa atin dahil mayroon na rin tayong ganito na sumikat noong 1980s. At tinatawag nila itong si Robin. Ito raw ay ang kakambal na taong ahas ni Robina na anak ng may-ari ng Robinson's Galleria. Nangunguha raw ito ng kanyang mabibiktima kapag may natipuhang magagandang babae na customer kapag pumasok daw ito sa trial room. Pero hindi ito ang pag-uusapan natin ngayon dahil ang topic natin ngayon ay tungkol sa isang batang babae na may kalahating tao at kalahating ahas ng Bangkok, Thailand. Pero bago natin umpisahan ang kwento, inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe dito sa aking channel at pakiclick na rin ang bell icon para updated ka sa mga bagong video. Ang bata na sa larawang ito ay si May, isa siyang 8 years old na batang babae from Bangkok, Thailand na may malubhang karamdaman. Ang tawag sa ganitong uri ng karamdaman ay Serpentosis malianorsis, kaya siya nagkaroon ng kalahating katawan ng ahas. Ito ang larawan ng bahay na kung saan nakatira ang batang ahas. Malayong-malayo ang pamumuhay ni May kung ikukumpara sa ibang normal na bata dahil hindi niya magawa makikipaglaro sa ibang bata o mamasyal sa mall dahil sa kanyang sitwasyon. Araw-araw, daan-daang libo ang nagpupunta sa bahay nila, nagbabaka sakaling mahawakan o masilayan man lang ang batang ahas. Dahil ayon sa paniniwala ng mga Buddhist at Hindu, ito raw ay swerte kapag iyong nahawakan. Magdadala daw ito ng magandang kapalaran. Ayon naman sa isang medical expert ng Bangkok, Thailand na si Dr. Ping Lau, ang kaso ni May ay isang pambihirang karamdaman na ang tawag ay Serpentosis malianorsis o mas kilala rin bilang Jingjing's disease. Kaya raw ito nagkaroon ng kalahating katawan ng ahas. Mabibilang lang daw sa daliri ang may mga ganitong uri ng kaso sa buong mundo at wala pa rin daw scientific explanation tungkol sa ganitong karamdaman. At sa kasamaang palad, wala pang naimbentong gamot para sa ganitong klase ng sakit. Ang post na ito ay nag-viral sa social media at unang lumabas ito noong 2011. Pero hanggang ngayon, patuloy pa rin ito pinag-uusapan. Ano sa palagay nyo? Naniniwala ba kayo dito? Please paki-comment na lang dyan sa baba ang inyong mga kasagutan para meron tayong pag-uusapan.